Parang hindi ho yata nakaredy ang Dubai dito sa tumama sa kanila. No? Parang dilubyo, sir, hindi na paghandaan. Parang parang ganun lumalabas, nagulat silang lahat.
Kasi po climate change. Sino ba mag-iisip na magbabagyo sa disyerto?
Ayo.
Yun na nga eh, no?
Ito nga, tama nga, tama.
Nag, uh, oh, eh, climate change, no? So, pero mayaman na bansa ang U A E, so gagamitin na ang resources nila
Opo.
Hmm.
Opo.
para matulungan yung mga tao nila. Pero ganun, alam na nila ang alam ng Pilipinas at iba pang bansa kung
Hmm.
Hmm.
saan dumadaan ang mga delubyo.
Opo.
So, uh, well, ganun po, problema ng mundo po yan, yung climate change. So,
Opo.
Hmm.
uh, ingat po lahat tayo at uh, ganun pa man, eh, inaano pa, chinecheck pa yung headcount ng mga through the Filipino
Opo.
Sa, sa Dubai lang ho yan, Ayusek.
leaders.
O mer sa Oman meron din ah.
Ah, meron din sa Oman, tsaka sa Abu Dhabi, di ba? Katabi ng Dubai.
Wa- Yung Abu Dhabi, wala raw affected. Yung, yung Muscat, walang report na affected.
Oh, okay.
Pero may baha din doon.
Ah,
Opo.
May baha
ay,
May baha.
din, oh.
salamat naman.
Yung sa Sharjah, ayun, kasama sa U A E, eh, may affect, eh, dumabot dito ng baha.
Salamat po. Nako. Hmm.
Pero uh, Filipinos na na nasawi o no, walang balita except itong dalawa na bine-verify pa.
Hmm. Oh.